Yan, okay mga kainfanta. At simulan na natin yung ating target. Yung target natin nandun. Tapos ito yung ating bala. 1,400 PSI yung karga natin sa ating airgun. Zero muna natin yung ano, yung ating scope. Tapos tingnan natin kung anong PSI mag-accurate yung bala. Okay, tara, let's go. Ayan, okay. Zero muna tayo, no? Zero muna. Tingnan natin kung saan tatama yung bala. Tingnan natin kung saan tatama. Ayan. Okay. Samahan pa natin kung doon ba, samahan pa natin kung doon talaga ang tama ng bala. Okay, doon pa rin. Zero na natin. Habulin natin yung ano, tama ng bala. Tanggalin natin itong dalawang ano. Habulin natin yung dalawang tama ng bala. 1,400 peso yan, mga kaibigan. Okay. Yan. Tapos baba ng konti. Ayan, okay. Subukan natin ano, targetin yung 5 pesos. Hindi ko nalagyan tayo ng bala ito. Tutok natin. Hindi ko alam kung may bala, wala. Ah, wala nga. Okay. Sa 400 PSI, nakatatlong shot na tayo, ano? Tingnan natin kung anong reading ng ano, PSI natin. 1,400. Okay. 1,300. 1,300 PSI. Okay, shot tayo. 5 pesos. Tingnan natin kung tatamaan. Okay. Okay mga kapatid, tinamaan siya. Nasa bilog siya. Guhit. Okay. One more shot.
5 pesos. Ayan, okay, pasok. Yung mismong itaas ng 5. At meron doon kutsara. Okay, tingnan natin kung tatamaan yung kutsara. Mas malaki siya sa 5 pesos, ano? Okay, kukumpara sa bilog. Gitna lang natin. Tabi natin sa karton. Yan, okay mga kaipanta. Yung unang shot natin, nakala ko dito sa bilog. Tumama, ayun pala, bullseye pala. Na bullseye. Kaya nag-adjust naman ako ng sipat, pataas. Ayun siya. Tumama sa mismong 5. Yan, bullseye pala yung unang shot natin, yung unang pasok. Kala ko dito sa mismong bilog. Naguhit. Okay, 5 pesos tayo. 5 pesos. Ano tayo? Kutsara. Sa kutsara tayo, kutsara. At ang ating ano naman siya, 1,200. 1,200 pesos ang natitira. Nakilang shot na ba tayo? Apat? Oo, apat siya. Okay, tingnan natin sa 1,200 pesos kung tatamaan niya. Ayan, kutsara. Ready to fire. Okay. Yun, bullseye siya, gitna oh. Ano kayo mga kaipanta? At maganda naman ang ano, accuracy nito. Ngayon gagawin natin ngayon mga kaipanta, tanggalin natin yung ano, no? Tanggalin natin yung silencer. Tingnan natin kung ganun pa rin siya. Tingnan natin kung ganun pa rin ano, ang tama ng bala. Ayusin lang natin. Tingnan natin ano. Yan mga kaipanta, hindi tumagos. No? Hindi tumagos yung bala. Nakagitna siya, gitna. Nandito yung bala niya, oh. Oh, ayun oh. Konti na lang. Konting pressure na lang siguro. Tatagos na siya. Nasa gitna siya mismo ng kutsara. Okay. Okay. Gagawin natin ngayon mga kaipanta, itabi natin itong isa, ano. At ang gagawin natin ay hindi, ito na lang pala. Hindi, tama ito. Ito na lang. Ang gagawin natin ang target. At ito ay Yan, wala siyang silencer. Subukan natin na walang silencer, ano? Dahil yung silencer ay naka ano na siya, naka zero na. Tingnan natin yung accuracy ng ano, walang silencer. Tanggalin natin. Yan, okay. Tinanggal na natin yung ating ginawang improvised silencer. 3 division. Okay. Okay, reload tayo. Okay, parehas. Ang kung may silencer at saka wala. Okay, fire. Ayun. Okay. Bali, parehas mga kaibigan, ano? Parehas yung accuracy niya. Parehas siya. Yung mayroong silencer at saka wala. Yan, okay. Balik na natin yung takip. Okay, last shot. Tingnan natin yung pipe kung tatamaan. Okay, last shot. Walang silencer. Okay, bullseye. Parehas lang mga kaibigan. Kabit natin silencer. Last shot. May silencer at wala. Yung guhit na lang. Yan, okay mga kaibigan. Yan, okay, sa mga hindi pa po naka-subscribe yan kay Infanta PH Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell. Alright. Thanks for watching. Pakita ko sa inyo yung ano-ano. Ayan, okay. Ito naman yung tinamaan nyo. Tinamaan siya yung ano, yung walang silencer. Tapos ito naman yung isa. Ginitnaan ko siya, medyo umangat lang ng konti. Ganon din siya. Yung guhit naman, dito rin siya sa bandang ibabaw ng konti. Yung may silencer at saka walang silencer. Yan, okay. Ito naman, tinamaan siya. Yung huling shot nito natin dito ay walang silencer, ano? Walang silencer. Yan, medyo mataas lang ng konti. Okay. Pasok pa rin siya. Okay. Yan, okay, maganda naman. Maganda naman yung pagkakagawa natin dun sa ating ano, silencer.